Hello guys! So tara, samahan niyo ako magluto ng all-time favorite na ulam ng mga Pinoy tuwing Biyernes. At yan nga ay ang ginisang munggo. At ayun ang kanyang mga ingredients, guys. So ulam nga namin to nung Friday. Ngayon ko nga lang may upload at talagang busy ang person. So alam ko naman na alam na alam niyo na to kung paano igisa at kung paano lutuin ang ating ginisang munggo. Pero dahil nga feeling vlogger tayo, isi-share ko pa rin sa inyo kung paano ako magluto ng ginisang munggo. So sa isang kawali nga, nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at kamatis. Tapos nung maluto na nga yung mga rekado na yun, nilagyan ko siya ng patis at saka ng paminta. After nga nun, inilagay ko na nga yung pinakuluan kong munggo. So malambot na yan guys, kaya mabilis na lang yan siya maluto. Pagkatapos nga natin igisa lahat ng rekado at saka yung munggo na pinakuluan ay maglagay na nga tayo ng katamtamang dami ng tubig. Tapos titimplahan ko na siya ng pork cubes at saka ng ginisa mix dahil nga gulay ito kaya ginisa mix ang aking ipinangdagdag sa pork cubes. At pagkakulo nga niyan guys, ayan, halu-haluin lang natin sandali tapos tikman natin kung okay na yung lasa. At pag okay na nga yung lasa ay ilagay na natin itong gulay na gusto nating ilahok. So sa recipe ko nga na yan ay naglagay nga dyan ako ng okra dahil nga may nakuha akong bunga ng aming okra. Tapos nilagyan ko din siya ng talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa at saka yung dahon ng alugbate. Tapos isasabay ko na nga rin dyan ilagay yung daing dahil yan ang aking inilagay na panlahok. Hindi na ako naglagay ng iba pang mga panlahok katulad ng baboy. Then after nga niyan, pag kumulo na nga siya, ayan. Okay na yan guys, hindi mo na yan siya kailangan pakuluin ng pakuluin dahil nga luto na yan. So pasensya na nga pala kayo guys sa aking background at talaga ang daming nagtitilaok na manok. So madaling araw ko nga ito bino-voice over kaya talagang sunod-sunod kong magtilaok ang mga manok dito sa aming kapitbahay. Yun nga, minsan ang sarap talagang tinulahin. Diyos ko po. So balik na tayo dito sa aking nilulutong ginisang munggo. Ayan, nag-add din pala ako ng chicharon baboy para pang dagdag lasa sa ating ginisang munggo. At ayan na nga, after forty-eight years ay ready na at luto na ang ating ginisang munggo. So papartneran nga namin siya dyan ng pritong isda, o diba? So yun lamang guys, thank you!